Ito tayo. Grocery ko. Pag natin. Bumili tayo isang dosena ng shampoo. Bango nito. Tapos kay ate Danica. Isang dosena. Ito lang to guys. Pabango, pabango ni Love Love. Tapos, conditioner ko sa kuko. So guys, oh. Nagtitipid ako speed. 2, 4, 6, 7. Pito siya sa isang balot. Pitong piraso. Yung jumbo. Laking tipid mo to pag ito binili mo. Tagal ko itong ginagamit eh. Kasi yung maliliit lang na bibilin mo. Ito mataba. Katumbas nito, dalawang pirasong bar. Kalamansi, tsaka kulay blue na ano. Yung isa sa pamputi. Tapos, wings na fabric. Sabon, Kojic, isang puti, isang ano. So, ito lang guys. Oh, powder. Mura lang to. Buy one take one na sa Puregold. 119 yata. 24. Bawat isa, 2, 4, 6. 12. 12 plus 12, 24. 24 pieces. Nag-grocery tayo ng ano, ng konti. Bumili ko ng mga chichirya. Kung minsan nagpapabili ko sa tindahan, walang mabili, mahal. Yung ganito, 10 piso yata, 12. Sa grocery, bibilin mo lang siya, nasa 6. Pag sa tindahan mo na binili, 12 na. Kasi nagka-crave ako sa chichirya. Ayoko naman ng chichirya na ano, sobrang alat. Bawal sa akin. Paborito ko. Ito, tinapay. Tinapay siya, biscuit na may flavor.
Bili akong dalawa. Energen tuwing umaga. Tsaka pandesal. Bili ko soap. Yun lang, guys. And my favorite na garaya. Yun lang. Ba to? Ah, bumili nga pala akong gamot ko. Saka deodorant. Tapos, pabango. Para mabango yung cologne. Kasi binibili kong, ano, magkano ba yun? 300. Sandali lang maubos. Ito magkano lang? 52 lang yata. Cologne. Cologne sa Bench. Ito na lang kahit malakas silang gumamit, at least mura lang. Sandali lang to. Yung dalawang binata ko, nag-aaway pa sa cologne. Sasali ko to dun sa malaking ano, dalawang capacity nito, dalawang bote. Ba? Budget. Yun lang, guys. Tanggalin na natin sa pagkakapit. Mas mura to, guys, eh, kaysa sa ibang powder. Nagbabudget tayo ngayon. Hirap ang mahal ng mga bilihin. Kailangan natin mag-budget. Buy 20.
Ano yan?
Buy 20, get 4.
Ah, putang ina.
Ito naman, salita ng salita, nakakainis.
Malay ko, hindi ko naman ano eh. Malay ko ba?
Nagba-vlog ako.
Hindi ko naman nakita eh. Hindi ko dito.
Buy 20. Uwi na si Joel, lasing na naman na animal. Ah, nakita niyo. Lasing na naman, araw-araw. Apat yan, guys, oh. Tingnan mo. 1, 2, 3, 4. Iba mura. Oh, lasing na naman yan, oh. Araw-araw na lang alak. Ayos natin itong mga pinamili ko. Araw-araw yan may inom. Ang patid sa ano. Punta siya sa best friend niya.
Ito rin guys, mura oh. 7 piraso. Wings. Malaki siya. Hindi katulad ng mga Downy. Di ba? Ang kukonti ng ano, kukonti ng mga laman. Diyos ko. Sobrang ano ngayon, bilihin. Ang marunong ka mag-budget, eh, pumili ka kahit hindi ano, tatak. Oh, ang daming laman. Tingnan nyo, oh. Ang dami niyang laman. Talaga ngayon nagbabudget ako. Sobra, sobra hirap ng ano ngayon. Sobra mahal ng mga bilihin. Pag bumili ka ng ulam na halagang 500, kailangan 2 days. 2 days mo siya ano, ulamin. Budgetin mo. Sobrang mahal ngayon ng mga bilihin, no? Yan, ayusin natin. Maglabas muna tayo ng mga ilang piraso kasi bukas maglalaba ako. Mabango naman to eh, yung salt. Ito lagi ko binibiling powder. Mabango siya. Check na amoy, mabango. Itong budget to sa mga ano. Tapos, yung shampoo. Tinatago ko yung shampoo kasi ilang beses sila maligo sa isang araw? Tatlo. Tatlong gamit din sila ng shampoo. Di ba pwede isa lang sa isang araw? Napakalakas silang gumamit ng shampoo. Grabe silang gumamit. Ito, binili ko to. Ito, itong keratin na to, 3 araw ko ginagamit. Konti-konti lang. 3 araw ko yung ginagamit, guys. Ang tipid. Kasi sobrang dami ng laman niya, oh. Kahit ano mahaba buhok mo.
Ito naman sa akin. Shampoo ko. Gugupit lang tayo ng 6 na piraso. Hindi ko nilalabas lahat yung shampoo. Kasi lakas-lakas nila mag-shampoo. Yung bunso ko, naku Diyos ko po, napaka-arte. Lalaki yun ah. Saka ng arte sa katawan. Mas maarte pa sa ate niya. Medyo malabo na mata ko, di ko makita. Ganito din ba kayo mag-budget, guys? Ito kayo mag-budget.
Tama na. Hindi na. Sahod ko, wala na pala natitira sa baon na ako sa utang. Kulang na yung sinasahod ko sa pambayad. Kulang pa.
Alin? Halos pambayad lang na utang yung sahod daw niya. Sa ano. Sahod ni Lablab. Halos lahat. Pambayad ng bahay. Bayad sa tubig. Ay, hirap pag umuupa ka. Kulang na kulang kahit malaki sahod mo. Kukulangin dito sa Maynila. Kailangan may katuwang siya. Okay na guys. Guys tayo dito guys. Puro tambak na. Ito yung tsa ko. May stock na yung tsa ko. Mas na tayo maglinis dito. Daming kalat. Mas maglilinis ako dito. Wala na mga laman. Meron pa isang ano.
Lagay natin sa istante sa ano. Dami dito shampoo. Tago natin dito sa likod. So, kasi nakita ang daga.